Si Andi Eigenmann ay isang artista sa Pilipinas. Nag-umpisa siya sa dulang Prinsesa ng Banyera at naging housemate sa P B B Teen Edition Plus noong two thousand eight. Siya'y gumanap bilang Agua Bendita Cristi sa soap opera na Agua Bendita. Siya ay isa sa mga anak ng aktor at aktres na sina Mark Gil at Jackelyn Jose. Ang kanyang mga kapatid ay sina Sid Lucero at Maxine Eigenmann. Nagtapos si Andi ng elementary noong two thousand three at high school naman noong two thousand seven sa Miriam College sa Katipunan sa lungsod ng Quezon City. Bilang college student ng freshman year sa College of Saint Benilde sa Taft, lungsod ng Maynila, ay nakakuha siya ng kursong Fashion Design. Bagaman sa kasalukuyan ay hindi muna lumalabas si Andi sa telebisyon, ay hindi naman siya nawala sa mga mata ng kanyang mga tagahanga. Dahil sa kanyang mga pag-vlog ay lubhang nasusubaybayan pa rin ng kanyang mga tagahanga ang buhay ng aktres. Naging family-centered si Andi dahil mas pinahalagahan niya ang pagiging isang ganap na ina kumpara sa showbiz industry na kanyang iniwan pansamantala. Madalas ding maging laman ng balita si Andi mula pa nung panahon ng kanyang pagpahinga sa showbiz industry. Nasubaybayan ng publiko ang kanyang buong pamilya dahil sa mga ginagawa nilang pagba-vlog at sa kanyang mga post sa kanyang social media accounts. Tatlo ang anak ni Andi mula sa dalawang lalaking kanyang nakarelasyon. Sa videong ito'y kilalanin natin sila. Number one. Ellie. Nagmahalan noon sina Andi Eigenmann at ang aktor na si Jake Ejercito. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng isang anak na babae. Ito ay si Ellie. Proud na proud naman si Andi sa husay at talento ng kanyang anak na si Ellie, kahit pa man naiiba ito sa hilig na itinuturo niya. Bagaman, hiwalay na sina Andi at Jake, ay mayroon pa rin silang co-parenting agreement sa pagpapalaki nila kay Ellie. Nahilig si Ellie sa pagtutugtog ng piano. Todo suporta naman ang inang si Andi sa hilig ng kanyang anak. May mga pagkakataong bumibisita rin si Jake sa kanyang anak na si Ellie sa Siargao, kung saan doon naninirahan si Andi at ang kanyang pamilya.
Number two. Lilo. Si Lilo ay ang ikalawang anak ni Andi sa bagong partner nitong si Philmar Alipayo. Taong two thousand nineteen, nang higit na maging abala si Andi sa pag-aalaga sa kanyang anak. Kaya sa paggawa ng pelikula at palabas ay hindi muna siya nakikita. Makikita sa mga vlogs ng aktres na siya rin mismo ang nagtuturong lumangoy kina Ellie at Lilo. Hinangaan ng maraming tagahanga ng aktres ang kakyutan ng anak niyang si Lilo. Number three. Kao. Si Kao ang bunsong anak ni Andi at Philmar. Todo naman ang pagiging ate ni Ellie sa dalawa nitong nakakabatang kapatid, lalo na sa bunsong anak na si Kao. Nahihirapan man si Andi sa sitwasyon ng kanyang pagpapalaki sa kanyang mga anak, lalo na sa co-parenting nila ni Jake. Subalit, hindi pa rin susukuan niya ang aktres para sa kasayahan ng kanyang mga anak, lalo na sa kasayahan ng anak na si Ellie. Pagsusurfing ang hilig na hilig ng aktres. Kaya, maging ang kanyang mga anak ay tinuturuan niya. Kilala ang Siargao sa isa sa pinakamagandang surfing beaches sa ating bansa.